Bakit hindi kailangang malaki o magarbo ang pagtulong upang magkaroon ito ng malaking epekto? Paano mo matutulungan ang iba kahit na wala kang malaking yaman o posisyon sa buhay? May kasabihang ang kabutihang loob, kahit maliit ay may malalim na epekto. Sa mundo na puno ng mga pagsubok at paghihirap, madaling mawala ng pag-asa at magtampo sa mga hindi makatarungang nangyayari sa ating paligid. Pero sa kabila ng lahat ng mga ito, may mga tao na hindi sumusuko sa pagnanais na magbigay ng tulong, kahit sa pinakamaliit na paraan. Ang tunay na diwa ng pagtulong ay hindi nasusukat sa laki o halaga ng ibinibigay, kundi sa malasakit at kabutihang loob na layuning magbigay saya at pag-asa sa kapwa. Sa kwentong ito, matutuklasan natin na hindi kailangan maghintay ng malaking pagkakataon o maghintay ng pagiging sikat o mayaman upang tayo ay makatulong, upang makapagbigay sa kapwa. Ang bawat hakbang ng kabutihang loob, maliit man o malaki, ay may lakas ng pagbabago ng buhay. At sa huli, ang maliit na pagkilos ng isang tao ay may kakayahang maghatid ng malaking pagbabago sa buong community. Ito ang kwento ng isang volunteer na sa kabila ng mga simpleng hakbang na ginawa ay nakapagbibigay ng inspirasyon at nagbubukas ng bagong pag-asa sa buhay ng iba. Si Liza, isang guro, natulong sa kanyang komunidad sa pamamagitan ng maliliit na hakbang, tulad ng pagtulong sa mga bata at mga biktima ng kalamidad. Ipinapakita niya sa kwentong ito na kahit na maliit na tulong, may malaking epekto. Ikaw, paano mo matutulungan ang iba sa simpleng paraan? Halina at sabay-sabay po nating pakinggan ang isa na namang inspirational story na ibabahagi namin sa inyo, na pinamagatang Pagtulong kahit sa maliit na paraan. Sa isang tahimik na bayan sa hilaga ng bansa, may isang tao na mas kilala sa tawag na Ate Liza. Hindi siya isang doktor o isang politiko. Hindi rin isang mayaman o tanyag na tao. Pero ang kanyang pangalan, kumalat sa buong barangay dahil sa hindi matatawarang dedikasyon na maglingkod sa kapwa. Siya si Liza, isang simpleng guro sa elementarya. Ngunit ang kanyang buhay ay puno ng mga kwento ng pagtulong. Mga maliliit na hakbang na sa kalaunan nagbukas ang mga pinto ng pagbabago. Hindi lang para sa kanya, kundi para sa buong komunidad. Madalas ang mga kwento ng kabutihan ay hindi itinatampok sa mga headlines o social media. Ngunit para kay Liza, hindi mahalaga kung may nakakakita man o wala. Ang mahalaga sa kanya ay ang pag-aalay sa mga nangangailangan, isang simpleng pagngiti, isang tulong sa oras ng pangangailangan, at higit sa lahat, ang pagbabalik loob sa mga kabutihang ipinagkaloob sa kanya ng buhay, lalo na ng Poong Maykapal.
Minsan, sa isang umaga ng Sabado, naglalakad si Lisa patungo sa isang maliit na tindahan sa kanto ng kanilang barangay. Habang binabaybay ang daan, napansin niyang ang isang batang babae ay tila abala sa paghuhugas ng mga pinggan sa isang tabi ng kalsada. Ang batang ito, si Maria, isang batang nanlilimos na madalas makita sa kalsada. Nagtitinda ng mga basahan upang makaraos sa araw-araw. "Maria, anong ginagawa mo dyan?" Tanong ni Lisa nang lapitan siya. "Ate Lisa, naghuhugas po ako ng pinggan. Kailangan po kasing magtulungan kaming magkakapatid sa bahay eh. Wala po kasing maglilinis." Sagot ni Maria na may mahiyain ngunit matamis na ngiti sa mukha. Napansin ni Lisa ang pagkakapagod sa mukha ng bata. Isang bata na sa kabila ng kahirapan, patuloy na nagsusumikap at tumutulong sa kanyang pamilya. Sa simpleng pag-uusap nila, nagkaroon si Lisa ng idea. Hindi kailangan ng malaking proyekto o pera upang makatulong. Ang mga simpleng bagay ay may malalim na epekto. Hindi nagtagal, nagsimula si Lisa ng magbigay ng mga simpleng tulong kay Maria. Tinutulungan niya itong mag-aral pagkatapos ng klase at binibigyan siya ng mga kagamitan sa paaralan. Dala na rin ang kanyang malasakit, nagsimula siyang mag-organize ng mga libreng tutoring sessions para sa mga batang tulad ni Maria na hindi kayang magbayad sa mga private tutorials. Sa halip na sa klase lang niya matulungan ang mga bata, ipinagpatuloy ni Lisa ang kanyang pagtulong sa mga bata sa komunidad. Isang araw habang naglilinis siya ng kanyang bahay, napansin ni Lisa na marami mga lumang libro at gamit na maaari pa magamit. Agad niyang naisip na ang mga bagay na yon ay magagamit ng mga batang hindi kayang bumili ng mga bagong libro. Kaya't nagsimula nga siyang mangalap ng mga donasyon mula sa kanyang mga kaibigan at mga kakilala. Habang tumataas ang bilang ng mga batang natutulungan niya, mas naramdaman ni Lisa ang halaga ng mga maliliit na hakbang na ginagawa niya. "Maraming salamat po, Ate Lisa. Ngayon nakakakuha na po kami ng mga librong wala kaming kakayanang bilhin," sabi ni Maria, kasabay ng masayang ngiti sa kanyang mukha. Nang dumating ang isang malupit na bagyo sa kanilang bayan, marami sa mga pamilya ang nawalan ng tirahan at mga ari-arian. Kasama ng ilang mga kaibigan at mga magulang ng kanyang mga estudyante, nag-organize si Lisa ng isang relief drive upang magbigay ng pagkain, gamot, mga gamit pang emergency sa mga nasalanta. "Magtulungan tayo. Hindi natin kayang baguhin ang lahat, pero maaari tayong magbigay ng tulong kahit pa sa pinakamaliit na paraan," sabi ni Lisa sa isang pagpupulong ng mga volunteer.
Ang pagtulong ni Liza sa panahon ng kalamidad ay hindi natapos sa pamamagitan ng relief goods. Kailangan din ng mga pamilya ng mga pansamantalang tirahan. Kaya't siya, kasama ang ilang mga kasamahan, nag-organize sa mga community center na nagsilbing pansamantalang tahanan ng mga biktima ng kalamidad. Ang mga batang nawalan ng mga gamit at pag-asa ay muling nagkaroon ng pagkakataon na mag-aral at maglaro. Salamat sa pagsisikap ni Liza at ng iba pang mga volunteer. Ang inyong kabutihang loob, hindi matatawaran. Maraming salamat po. Sabi ng isang ina na nakatanggap ng tulong mula sa kanila. Ang mga anak ko, kahit papano, muling nakatayo sa kabila ng lahat. Ngunit tulad ng lahat ng tao, si Liza ay hindi rin nakaligtas sa mga pagsubok. May mga panahon na siya ay nade-depress at nawawalan ng lakas ng loob. Nahulog siya sa isang mahirap na sitwasyon nang mawalan siya ng isang mahal sa buhay, ang kanyang ama. Naramdaman niyang parang ang mundo nawalan ng kulay at silbi. Ang pagkatalo, ang sakit, at ang lungkot ay tila nagtakda sa kanya ng hangganan sa kanyang mga pangarap. Isang araw habang siya ay naglalakad sa tabi ng ilog, nakatagpo siya ng isang batang lalaki na naglalakad na para bang may hinahanap. Ang batang ito, si Jojo, nawalan ng kanyang mga magulang sa isang aksidente. Nasa kanyang mga mata ang kalungkutan at pangungulila. "Jojo, anong nangyari?" Tanong ni Liza habang iniaabot ang isang maliit na bote ng tubig. "Tita, hindi ko po alam kung saan po ako pupunta. Nawala po kasi ang mga magulang ko." Sagot ni Jojo na may luha sa mga mata. Habang nakikinig kay Jojo, napansin ni Liza na ang sakit na nararamdaman niya ay parang naiibsan kapag siya ay nakakatulong. Ang pag-alalay kay Jojo kahit na siya rin ay may sariling hinagpis, ay nagsilbing tulay upang muling maghanap ng lakas at pag-asa. Sa mga susunod na linggo, inalagaan ni Liza si Jojo at pinayuhan siyang magpatuloy sa pag-aaral at pagtulong sa iba. Naging malaki ang papel ni Liza sa buhay ni Jojo at sa kanyang mga magulang, mga magulang na nawala sa kanya, ay natutunan niyang magpatawad at magpatuloy. Habang tumatagal, mas napagtanto ni Liza na hindi kailangang malaki ang tulong upang makapagbigay ng pagbabago. Ang bawat maliit na hakbang ay may epekto. Ang pagtulong hindi laging tungkol sa pera o materyal na bagay. Minsan, ang isang ngiti, isang oras sa pag-uusap, o isang simpleng pag-abot ng kamay ay mas mahalaga kaysa sa anumang materyal na bagay.
Isang hapon, habang nag-aalaga siya ng mga batang natutulungan niya sa barangay, nakatanggap si Liza ng isang sulat mula sa isang dating estudyante na ngayon ay naging guro sa isang paaralan sa malalayong bayan. Sa sulat, isinulat ng estudyante ang mga saloobin tungkol sa mga bagay na natutuhan niya mula kay Liza. Kung paano siya tinulungan ni Liza nung siya ay bata pa. At kung paano siya ngayon ay tumutulong na rin sa iba. Sa mga simpleng paraan, natutunan kong magbigay ng tulong sa mga nangangailangan. Salamat po, Ate Liza, sa pagiging gabay at inspirasyon. Hindi ko po makakalimutan ang lahat ng mga aral na itinuro niyo sa akin. Sa wakas, si Liza ay patuloy na nagsisilbing halimbawa ng isang tunay na volunteer. Isang tao na hindi humihingi ng kapalit, kundi nag-aalok ng sarili upang maglingkod sa iba. Sa mga simpleng hakbang na ginawa niya, napagtanto ng buong komunidad na ang pagtulong ay hindi kailangan ng malalaking bagay. Minsan ang mga maliliit na hakbang ay may pinakamalaking epekto sa buhay ng isang tao. Ang kanyang kwento ay nagsisilbing paalala sa bawat isa. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, mayroon tayong kakayahang magbigay ng tulong at pagmamahal. At sa mga hakbang na yon, ang mundo ay maaaring magbago. Ngunit hakbang sa isang pagkakataon.